Pinindot mo ang tamang video. Ang paggalaw ng daigdig sa kalawakan ay hindi lang tungkol sa pag-ikot nito at pag-inog sa araw. Ito ay isang nakamamanghang paglalakbay sa kalawakan, hinuhubog ng malalakas na puwersa na nakakaapekto sa lahat mula sa ating mga araw at panahon hanggang sa malayong hinaharap ng ating planeta. Sa ngayon, gumagalaw ka ng napakabilis, mas mabilis pa sa bala, mas mabilis pa sa rocket, pero wala kang nararamdaman. Tila hindi gumagalaw ang mundo sa paligid mo. Pero ang totoo, umiikot, tumatagilid, at umuuga ang daigdig at naiimpluwensyahan ng napakalakas na puwersa sa kalawakan habang naglalakbay ito. Gaano nga ba kabilis ang paggalaw ng daigdig? Anong mga di nakikitang puwersa ang humuhubog sa ating landas sa kalawakan? Diretso ba ang paglalakbay ng daigdig o mas magulo ang ating ruta kaysa sa inaakala natin? At ano ang ibig sabihin ng paggalaw na ito para sa kinabukasan ng ating planeta? Parang hindi gumagalaw ang Earth sa ilalim ng ating mga paa, pero ang totoo, palagi tayong gumagalaw at naglalakbay sa kalawakan sa iba't ibang paraan. Alam ng karamihan ang dalawang pangunahing galaw, ang pag-ikot at pag-inog, pero mas komplikado pa ang galaw ng Earth. Hindi lang tayo umiikot at umiinog, kundi paikot din tayong gumagalaw, umuuga, tumatagilid, at hinihila ng napakalakas na gravity sa walang katapusang paglalakbay. Araw-araw, nakukumpleto ng Earth ang isang buong ikot sa kanyang axis. Ang pag-ikot ng Earth ang dahilan kung bakit may araw at gabi tayo. Ibig sabihin, ang ating planeta ay palaging umiikot sa isang hindi nakikitang linya na tinatawag na axis, na nagmumula sa North Pole hanggang South Pole. Umiikot ang Earth ng isang beses sa loob ng halos dalawampu't apat na oras. Dahil sa pag-ikot na ito, parang sumisikat ang araw sa silangan at lumulubog sa kanluran, kahit na ang Earth talaga ang gumagalaw. Kahit hindi natin nararamdaman, ang Earth ay mabilis na umiikot. Sa equator, ang surface ay umiikot sa bilis na halos isang libo at animnapu't pitong milya kada oras, na mas mabilis pa sa bilis ng tunog. Pero kung ikaw ay malapit sa North o South Pole, mas mabagal ang iyong paggalaw dahil mas maliit ang circumference ng Earth doon. Hindi natin nararamdaman ang paggalaw na ito dahil sa inertia. Ibig sabihin, lahat ng bagay sa paligid natin, kasama na ang hangin, lupa at karagatan, ay gumagalaw sa parehong constant na bilis. Parang kapag ikaw ay nasa loob ng tren o eroplano na maayos ang takbo, hindi mo mararamdaman ang paggalaw maliban na lang kung ito ay bibilis, babagal, o mag-iiba ng direksyon. Habang umiikot ang mundo, iba't ibang bahagi ng planeta ang nasisinagan ng araw sa iba't ibang oras. Ang bahaging nakaharap sa araw ay nakakaranas ng liwanag, habang ang kabilang bahagi naman ay nasa dilim at nakakaranas ng gabi. Habang patuloy na umiikot ang mundo, tila gumagalaw ang araw sa kalangitan, hanggang sa lumubog ito at magsimula ang gabi.
Ang patuloy na pag-ikot na ito ang lumilikha ng siklo ng umaga, tanghali, gabi, at madaling araw. Ang pag-ikot ng mundo ay hindi perpektong makinis. Medyo umuuga ito dahil sa hatak ng buwan at araw. Ang isang uri ng pag-uga na tinatawag na precession ay nangyayari sa loob ng halos dalawampu't anim na libong taon. Ibig sabihin, sa loob ng libu-libong taon, ang North Pole ay hindi laging nakaturo sa isang bituin. Ang isa pang uri ng pag-uga, na tinatawag na nutation, ay nangyayari sa mas maiksing panahon, mga labing walong punto anim na taon, at kinikiling nito ang mundo ng bahagya. Ang pag-ikot ng daigdig ay unti-unti ring bumabagal, dahil ito sa buwan. Ang gravity ng buwan ay nakakaapekto sa mga karagatan ng daigdig at lumilikha ng pagtaas at pagbaba ng tubig o tides. Ang pagtaas at pagbaba ng tubig na ito ay parang preno na unti-unting nagpapabagal sa pag-ikot ng ating planeta. Ang epektong ito ay napakaliit. Pinapahaba lamang nito ang araw ng halos one point seven millisecond bawat siglo. Pero sa paglipas ng milyon-milyon at bilyon-bilyong taon, naipon ito. Mga isang bilyong taon na ang nakalilipas, ang isang araw sa daigdig ay halos labing walong oras lamang. Sa malayong hinaharap, ang mga araw ay magiging mas mahaba kaysa sa dalawampu't apat na oras. Ang pagbagal ng pag-ikot ng daigdig ay nakaapekto rin sa buwan. Habang bumabagal ang pag-ikot ng daigdig, ang buwan ay unti-unting lumalayo sa atin sa bilis na halos three point eight sentimetro bawat taon. Ibig sabihin, sa malayong hinaharap, ang buwan ay magmumukhang mas maliit sa kalangitan kaysa sa ngayon. Ang pag-ikot ng mundo ay nakakaapekto rin sa kung paano gumagalaw ang hangin at agos ng karagatan. Dahil umiikot ang planeta, ang hangin at agos ng karagatan ay hindi naglalakbay sa tuwid na linya. Sa halip, lumiliko sila dahil sa isang bagay na tinatawag na Coriolis effect. Ito ang dahilan kung bakit ang mga bagyo ay umiikot ng pakaliwa sa Northern Hemisphere at pakana naman sa Southern Hemisphere. Kahit hindi natin nararamdaman ang paggalaw ng mundo, lahat ng ating nararanasan, pagsikat at paglubog ng araw, paglipas ng oras, pabago-bagong panahon, ay naapektuhan ng patuloy na pag-ikot ng ating planeta. Ito ay isang paggalaw na nagaganap ng bilyon-bilyong taon at patuloy na huhubog sa ating mundo sa hinaharap. Ang pag-ikot ng daigdig sa araw ay isa pang galaw na madalas nating hindi napapansin. Ang pag-ikot ng daigdig sa araw ang dahilan kung bakit mayroon tayong mga taon at mga panahon. Sa halip na manatili sa isang lugar, ang daigdig ay palaging umiikot sa kalawakan, sumusunod sa landas nito paikot sa araw. Ang pag-ikot na ito ay tumatagal ng humigit kumulang tatlong daan at animnapu't limang araw at isang kapat, kaya naman mayroon tayong leap year tuwing ikaapat na taon para makompleto ang isang kapat na araw. Ang daigdig ay hindi umiikot sa araw sa isang perpektong bilog, kundi sa isang elliptical o bahagyang hugis itlog na orbit. Nangangahulugan ito na ang ating distansya mula sa araw ay nagbabago sa buong taon.
Sa pinakamalapit na punto, na tinatawag na perihelion, ang Earth ay mga isandaang apatnapu't anim na milyong kilometro ang layo mula sa araw. Sa pinakamalayong punto, na tinatawag na aphelion, ito ay mga isandaang limampu't dalawang milyong kilometro. Ang pagkaiba na ito sa layo ay hindi ang dahilan ng mga panahon, tulad ng iniisip ng ilan. Sa halip, ang mga panahon ay sanhi ng pagkakahilig ng axis ng Earth. Ang Earth ay nakahilig sa anggulo ng mga dalawampu't tatlo at kalahating degree. Ang pagkiling na ito ay nananatiling pareho habang umiikot ang Earth, na nangangahulugang ang iba't ibang bahagi ng planeta ay nakakatanggap ng iba't ibang dami ng sikat ng araw sa iba't ibang oras ng taon. Kapag ang Northern Hemisphere ay nahilig patungo sa araw, nararanasan nito ang tag-araw, habang ang Southern Hemisphere ay nakahilig palayo at nararanasan ang taglamig. Pagkalipas ng anim na buwan, ang sitwasyon ay kabaligtaran. Ang Northern Hemisphere ay nasa taglamig at ang Southern Hemisphere ay nasa tag-araw. Ang pagkiling ay nakaapekto rin sa haba ng liwanag ng araw, kaya ang mga araw ng tag-araw ay mas mahaba at ang mga araw ng taglamig ay mas maikli. Ang daigdig ay umiikot sa araw sa average na bilis na halos isang daan at pitong libong kilometro kada oras. Kahit na napakabilis nito, hindi natin nararamdaman ang paggalaw dahil lahat ng nasa paligid natin, kasama na ang atmosphere, ay sumasabay sa atin. Ang orbit ng daigdig ay naaapektuhan din ng gravity ng ibang planeta, lalo na ng Jupiter at Saturn. Ang mga higanteng planetang ito ay medyo humihila sa daigdig habang ito'y gumagalaw, na nagiging dahilan ng maliliit na pagbabago sa hugis ng ating orbit sa paglipas ng mahabang panahon. Sa loob ng libu-libong taon, ang orbit ng daigdig ay nagbabago mula pabilog patungong pahaba, isang cycle na maaring makaapekto sa klima sa mahabang panahon. Isa pang resulta ng pag-ikot ng mundo sa araw ay ang precession. Ito ay ang mabagal na paggalaw ng axis ng mundo. Nangyayari ito dahil hinihila ng gravity ng araw at buwan ang axis ng mundo, kaya unti-unti itong gumagalaw. Ang isang buong ikot nito ay natatapos sa loob ng halos dalawampu't anim na libong taon. Dahil dito, hindi palaging ang Polaris ang North Star natin. Nagbabago ito sa paglipas ng libu-libong taon. Habang umiikot ang mundo sa araw, kasama nito ang buwan. Umikot ang buwan sa mundo, pero sabay silang naglalakbay paikot sa araw. Parang isang sistema silang dalawa. Ang gravity ng araw ang pumipigil sa mundo para hindi ito lumipad palabas ng kalawakan. Iniingatan tayo nito sa ating orbit. Kasabay nito, ang pag-ikot ng mundo sa araw ay nagbabalanse sa gravity. Kaya naman, nasa maayos tayong pag-ikot at taon-taon, umiikot tayo sa araw. Ang ating planeta ay sumusunod sa parehong orbit sa loob ng bilyon-bilyong taon, pero hindi ito panghabang buhay. Sa napakatagal na panahon, ang mga pagbabago sa hatak ng gravity, lakas ng araw, at maging ang interaksyon sa mga dumadaang bituin ay maaring magpabago sa orbit ng daigdig. Ang mga pagbabagong ito ay napakabagal, kaya't hindi nito naapektuhan ang buhay sa anumang kapansin-pansing paraan sa loob ng milyon-milyong taon.
Kahit hindi natin ito nararamdaman, ang orbit ng daigdig ay isang walang humpay na paglalakbay sa kalawakan na humuhubog sa paglipas ng panahon, pagpapalit ng mga panahon, at mga kondisyon na nagbibigay daan sa buhay. Habang umiikot ang daigdig sa araw, maisip natin na ang solar system ay mga planeta lang na paikot-ikot lang sa pwesto nila. Pero ang totoo, ang buong solar system ay gumagalaw sa Milky Way at hindi ito diretso. Ang araw, kasama ang lahat ng planeta, buwan, at iba pang bagay sa solar system, ay naglalakbay sa kalawakan habang umiikot sa gitna ng Milky Way. Napakatagal ng paglalakbay na ito, mga dalawang daan dalawampu't lima hanggang dalawang daan limampung milyong taon, para makumpleto ang isang ikot lang. Noong huling nasa parehong lugar ang ating solar system sa kalawakan, nagsisimula pa lang maglakad ang mga dinosaur sa daigdig. Ang solar system natin ay gumagalaw sa average na bilis na halos walong daan at dalawamput pitong libong kilometro kada oras. Pero dahil napakalawak ng kalawakan, hindi natin napapansin ang paggalaw na ito sa ating pang-araw-araw na buhay. Kung makikita natin ang galaxy mula sa malayo, mapapansin natin na ang ating solar system ay hindi sumusunod sa isang simpleng pabilog na daan. Sa halip, gumagalaw ito sa parang alon na daan, pataas at pababa sa kapatagan ng Milky Way, parang bangka na sumasabay sa alon ng karagatan. Nangyayari ang paggalaw na ito dahil ang gravity ng mga kalapit na bituin at iba pang galactic structures ay nakakaapekto sa ating solar system at unti-unting binabago ang landas nito. Ang Milky Way ay isang napakalaking spiral galaxy na binubuo ng bilyon-bilyong bituin, kasama na ang ating araw. Ang ating solar system ay matatagpuan sa isa sa mga panlabas na spiral arm na tinatawag na Orion Arm, mga dalawampu't pitong libong light years mula sa gitna ng galaxy. Sa gitna ng Milky Way ay isang supermassive black hole na tinatawag na Sagittarius A star, at ito ay milyon-milyong beses na mas mabigat kaysa sa ating araw. Ang mga bituin sa Milky Way ay umiikot sa Sagittarius A star. Ang mga bituin na malapit sa gitna ay mas mabilis umikot kaysa sa mga mas malayo. Ang ating araw ay tumatagal ng halos dalawang daan dalawampu't lima hanggang dalawang daan limampung milyong taon para umikot sa galaxy. Ibig sabihin, sa buong buhay nito, ang araw ay nakaikot lamang sa Milky Way ng mga dalawampung beses. Habang naglalakbay ang ating solar system sa kalawakan, dumadaan din ito sa iba't ibang parte ng kalawakan. May mga lugar na halos walang laman, habang ang iba naman ay puno ng cosmic dust, gas, at radiation. Ang mga interstellar environment na ito ay may kaunting epekto sa ating solar system, at maaari nitong maapektuhan, halimbawa, ang paggalaw ng mga kometa at ang dami ng cosmic rays na tumatama sa Earth. Naniniwala ang mga siyentipiko na ang pagdaan sa makakapal na cosmic clouds o sa mga high-energy regions ng galaxy ay maaring makaapekto sa klima ng Earth sa mahabang panahon. Ang paglalakbay ng ating solar system ay hindi laging pare-pareho. Sa paglipas ng milyon-milyong taon, ang landas nito ay maaring maapektuhan ng mga kalapit na bituin o iba pang puwersa ng gravity.
Kung may bituin na lalapit sa ating solar system, maaari nitong guluhin ang Oort Cloud, isang malayong lugar na puno ng mga nagyeyelong kometa. Ito ay maaring magpadala ng ilan sa mga kometang ito patungo sa loob ng solar system na nagpapataas ng posibilidad na tumama ang mga ito sa Earth at iba pang mga planeta. Ang galaw ng Milky Way galaxy mismo ay humuhubog din sa hinaharap na landas ng ating solar system sa kalawakan. Ang Milky Way ay nasa kurso ng pagbangga sa Andromeda Galaxy, ang pinakamalapit na malaking galaxy sa atin. Ang Andromeda ay papalapit sa atin sa bilis na halos apat na raan at dalawang libong kilometro bawat oras. Sa loob ng humigit kumulang apat at kalahating bilyong taon, ang dalawang galaxy ay magbabanggaan na bubuo ng isang bagong-bagong galactic structure. Ang kaganapang ito ay hindi sisira sa ating solar system, ngunit lubos nitong babaguhin ang kalangitan sa gabi at ang kosmikong kapaligiran kung saan tayo nabubuhay. Ang ating lugar sa kalawakan ay palaging nagbabago, at ang paglakbay ng ating solar system sa Milky Way ay isang proseso na nagaganap na ng bilyon-bilyong taon at magpapatuloy pa sa darating na bilyon-bilyong taon. Hindi lang umiikot ang Milky Way, naglalakbay din ito sa kalawakan. Ang buong galaksiya ay gumagalaw sa napakalaking bilis na halos dalawang milyong isang daang libong kilometro kada oras. Ito ay bahagi ng isang mas malaking grupo ng mga galaksiya na tinatawag na local group, na kinabibilangan ng Andromeda, ang galaksiya sa Triangulum, at marami pang maliliit na galaksiya. Paggalaw ng Milky Way ay nakakaapekto sa lahat ng nasa loob nito. Sa paglalakbay nito sa kalawakan, nakakasalamuha nito ang mga ulap ng cosmic gas, radiation, at iba pang mga galaxy. Ang mga interaksyong ito ay maaring makaapekto sa pagkabuo ng mga bituin, sa istruktura ng mga braso ng galaxy, at maging sa kapaligiran ng ating solar system. Naniniwala ang ilang siyentipiko na habang naglalakbay ang Milky Way, dumadaan ito sa mga bahagi ng kalawakan na naglalantad sa Earth sa mas maraming cosmic radiation na maaring magkaroon ng pangmatagalang epekto sa klima at biological evolution. Ang galaw ng mga galaksiya ay naiimpluwensyahan din ng dark matter, isang hindi nakikitang substance na bumubuo sa halos lahat ng matter sa kalawakan. Ang dark matter ay hindi naglalabas ng liwanag o enerhiya, kaya hindi natin ito direktang nakikita, pero naobserbahan natin ang mga gravitational effect nito. Ang Milky Way ay tila napapalibutan ng napakalaking halo ng dark matter na tumutulong sa paghubog ng galaw at istruktura nito. Ang hindi nakikitang puwersang ito ay may mahalagang papel sa kung paano nabubuo at gumagalaw ang mga galaksiya sa kalawakan. Ang galaw ng Milky Way ay bahagi ng mas malaking kwento tungkol sa lumalawak na kalawakan. Mula noong Big Bang, ang mga galaksiya ay palayo ng palayo sa isa't isa at hinihila ang mismong istruktura ng kalawakan.
Kahit na lumalawak ang kalawakan sa kabuuan, ang mga lokal na puwersa ng gravity, tulad ng sa pagitan ng Milky Way at Andromeda, ay maaring madaig ang paglawak na ito at magdulot ng paglapit ng mga galaksiya sa isa't isa. Ang local group ng mga galaxy ay hindi lang basta nakapwesto sa isang lugar sa kalawakan. Ito ay isang kumpol ng mga galaxy na gumagalaw ng sama-sama dahil sa gravity. Ang local group ay mayroong average na sukat ng mga ten milyong light years at naglalaman ng humigit kumulang eighty galaxy, kasama na ang ating Milky Way, ang Andromeda Galaxy, ang Triangulum Galaxy, at maraming maliliit na dwarf galaxies. Bawat galaxy sa local group ay may kanya-kanyang galaw, pero ang buong grupo ay gumagalaw din sa kalawakan. Ang Andromeda ang pinakamalaking galaxy sa local group. Bukod sa Milky Way at Andromeda, ang ibang mga kalawakan sa local group ay gumagalaw din. Ang ilan sa maliliit na dwarf galaxies, tulad ng Magellanic Clouds, ay umiikot sa Milky Way. Ang iba naman, gaya ng Triangulum Galaxy, ay maaring umiikot sa Andromeda o maaring mapasama sa pagsasanib ng Milky Way at Andromeda sa hinaharap. May mga dwarf galaxies na hindi pare-pareho ang galaw dahil hinihila sila ng gravity ng mas malalaking kalawakan sa kanilang paligid. Ang ilan sa kanila ay maaring kainin o lamunin ng Milky Way o Andromeda. Ang buong local group ay naglalakbay sa kalawakan. Papunta ito sa Virgo Cluster, na siyang sentro ng mas malaking Virgo Supercluster, isang grupo ng libo-libong kalawakan. Ang paglalakbay na ito ay halos one point two milyong kilometro kada oras. Ang gravity ng Virgo Cluster ay humihila sa local group at sa iba pang kalapit na mga kalawakan papalapit dito at dahan-dahang binabago ang kanilang mga posisyon sa paglipas ng panahon. Ang galaw ng local group ay bahagi ng isang malawak na istruktura ng kalawakan. Hindi ito naglalakbay sa isang tuwid na linya, kundi sumusunod sa isang komplikadong daan na naiimpluwensyahan ng iba't ibang puwersa sa kalawakan. Sa paglipas ng bilyon-bilyong taon, magbabago ang galaw ng local group at ang mga kalawakan nito ay maaring lumipat, magsama, o kaya'y lamunin ng mas malalaking galactic structures. Ang kalawakan ay hindi static, lahat ay laging gumagalaw, at ang local group ay isang maliit na bahagi lamang ng walang katapusang paglalakbay ng mga kalawakan sa kalawakan. Ang Virgo Supercluster ay isang napakalaking koleksyon ng mga grupo at kumpol ng mga galaksiya na umaabot sa humigit kumulang one hundred ten milyong light years. Naglalaman ito ng libu-libong galaksiya, kabilang ang ating local group. Pero tulad ng lahat ng bagay sa kalawakan, ang Virgo Supercluster ay hindi rin nakatigil. Gumagalaw ito sa kalawakan, na apektuhan ng mas malalaking cosmic structures. Ang buong Virgo Supercluster ay gumagalaw patungo sa isang napakalakas na gravitational force na kilala bilang Great Attractor, na matatagpuan mga two hundred fifty milyong light years ang layo. Ang paggalaw na ito ay nangyayari sa napakatulin na halos two point one milyong kilometro kada oras.
Ang Great Attractor ay isang siksik na bahagi ng kalawakan na puno ng mga galaksiya, dark matter, at marahil ay hindi pa nakikilalang cosmic structures na lumilikha ng isang malakas na hatak sa lahat ng bagay sa paligid. Naniniwala ang mga siyentipiko na ito ay isa sa pinakamalakas na gravitational influences sa ating bahagi ng kalawakan at unti-unting hinihila nito ang Virgo Supercluster, kasama ang libu-libong iba pang mga galaksiya, papunta rito. Ang galaw na ito ay hindi diretso. Ang pinagsamang gravity ng mga kalapit na supercluster ng mga galaxy, cosmic filaments at dark matter structures ay lumilikha ng isang masalimuot na network ng paggalaw. Ang Virgo Supercluster, kasama ang Milky Way at lahat ng kalapit nitong mga galaxy, ay hinihila, hinuhubog, at ginagabayan sa isang landas na nabuo sa bilyon-bilyong taon ng cosmic evolution. Bagamat ang mga galaw na ito ay nangyayari sa napakalaking bilis, nagaganap ang mga ito sa napakahabang panahon. Aabutin ng bilyon-bilyong taon bago makarating ang Virgo Supercluster sa Great Attractor, at sa panahong iyon, ang universo mismo ay lubos na magbabago dahil sa patuloy nitong paglawak. Patuloy na magsasanib ang mga galaxy, mabubuo ang mga bagong bituin, at ang mga cosmic structure na humuhubog sa galaw ng Virgo Supercluster ngayon ay maaring mag-iba ng lubusan sa hinaharap. Ang galaw ng Virgo Supercluster ay bahagi ng mas malaking kwento ng universo. Isang universo na patuloy na lumalawak, umuunlad at nagbabago habang ang mga galaxy at supercluster ay nakikipag-ugnayan sa isang hindi masukat na laki. Ang Great Attractor ay isang napakalaking gravitational anomaly sa kalawakan, patungo sa konstelasyon na Centaurus. Hinihila nito ang napakaraming grupo ng mga galaxy, kasama na ang Virgo Cluster. Pero hindi rin nakatigil ang Great Attractor. Ito ay gumagalaw din sa kalawakan dahil naimpluwensyahan din ito ng mas malalaking cosmic structures. Natuklasan ng mga siyentipiko na ang Great Attractor ay bahagi ng isang mas malaking supercluster ng mga galaxy na tinatawag na Laniakea. Ang Laniakea ay naglalaman ng mahigit one hundred thousand na mga galaxy. Ang buong supercluster na Laniakea, kasama na ang Great Attractor, ay gumagalaw patungo sa isang mas mabigat na bahagi ng kalawakan, na kilala bilang Shapley Supercluster, ang pinakamalaking kilalang grupo ng mga galaxy sa ating kalapit na universe. Tulad ng lahat ng bagay sa kalawakan, gumagalaw din ang Shapley Supercluster. Ang paggalaw ng Shapley Supercluster ay naimpluwensyahan ng mas malakas na puwersa ng gravity. Natuklasan ng mga siyentipiko na ang Shapley ay hindi ang huling destinasyon ng ating kosmikong paglalakbay. Ito ay hinihila papunta sa isang mas malaking estruktura na tinatawag na dipole repeller at posibleng sa isa pang napakalaking kumpol ng mga galaxy na kilala bilang Sloan Great Wall.
Ang mga istrukturang ito, na mas malayo pa, ang humuhubog sa paggalaw ng mga kumpol ng galaxy sa sukat na daan-daang milyong light years. Kasabay nito, ang Shapley Supercluster ay bahagi ng isang malaking galaw ng buong kalawakan. Ang paglawak ng kalawakan na dulot ng dark energy ay nag-unat sa kalawakan at nagiging dahilan para magkalayo ang karamihan sa mga galaxy at mga kumpol ng galaxy. Pero, sa mga lugar na may malakas na gravity, tulad ng sa Shapley, ang mga galaxy ay patuloy na naglalapit sa isa't isa, sa halip na magkalayo lang. Lumilikha ito ng isang masalimuot na sistema ng mga galaw, kung saan ang iba't ibang bahagi ng kalawakan ay lumalawak, habang ang malalaking supercluster, dahil sa kanilang napakalakas na gravity, ay patuloy na nagsasama-sama. Ang eksaktong galaw ng Shapley Supercluster ay pinag-aaralan pa rin, pero malinaw na isa ito sa mga may pinakamalaking impluwensya sa galaw ng mga galaxy sa ating bahagi ng kalawakan. Ang Milky Way, Andromeda, Virgo Supercluster, at maging ang Great Attractor, lahat ng ito ay bahagi ng mas malaking cosmic flow na ito at dahan-dahang lumalapit sa Shapley sa loob ng bilyon-bilyong taon. Sa malayong hinaharap, ang Shapley ay maaring magsama sa iba pang mga supercluster para bumuo ng mas malaking istruktura na magpapabago sa pagkakaayos ng mga galaxy sa napakalaking sukat. Ngunit dahil ang mga galaw na ito ay nangyayari sa loob ng bilyon-bilyong taon, ang kalawakan, gaya ng pagkakakilala natin dito, ay patuloy na magbabago sa mga paraang mahirap hulaan. Ang tiyak ay ang Shapley Supercluster ay may mahalagang papel sa galaw ng mga galaxy sa napakalayong distansya, at ang ating Milky Way ay isang maliit na bahagi lamang ng malaking cosmic journey na ito. Ang dipole repeller ay isang napakalawak na rehiyon sa kalawakan na tila nagtutulak palayo sa mga kalawakan. Hindi tulad ng mga istrukturang gaya ng Great Attractor o Shapley Supercluster na humihigop ng mga kalawakan dahil sa kanilang napakalakas na gravity. Ang dipole repeller ay isang rehiyon na may mababang density, isang cosmic void na may kakaunting kalawakan at kaunting materya. Dahil dito, mas mahina ang hatak ng gravity nito kumpara sa mas siksik na bahagi ng kalawakan. Kaya naman tila lumalayo rito ang mga kalawakan sa paligid. Ang paggalaw mismo ng dipole repeller ay konektado sa malawakang istruktura ng kalawakan. Hindi ito gumagalaw gaya ng paggalaw ng isang kalawakan o supercluster, dahil hindi ito isang pisikal na bagay, kundi isang rehiyon na may mababang density sa cosmic web. Gayunpaman, ang mga puwersang humuhubog sa kalawakan ay patuloy na nagbabago. Ibig sabihin, kahit ang mga cosmic void tulad ng dipole repeller ay maaring gumalaw at mag-iba sa paglipas ng bilyon-bilyong taon, habang ang materya ay nagre-redistribute. Habang ang mga galaksiya ay patuloy na gumagalaw at nagbabago, ang mga voids tulad ng dipole repeller ay maaari ring magbago sa hugis, laki, at impluwensya sa paglipas ng bilyon-bilyong taon.
Ang universo ay hindi static. Ito ay palaging nagbabago, lumalawak, at nagre-reshape. At ang dipole repeller ay isang piraso lamang ng malaking palaisipan na kumukontrol sa paggalaw ng mga galaksiya sa napakalaking sukat. Ang universo ay gumagalaw sa iba't ibang paraan, ngunit hindi katulad ng paggalaw ng planeta o galaksiya sa kalawakan. Ang pangunahing paggalaw ng universo ay ang paglawak nito. Mula noong Big Bang, ang mismong kalawakan ay lumalawak, dahilan para magkalayo ang mga galaksiya. Hindi ibig sabihin nito na ang mga galaksiya ay naglalakbay sa kalawakan tulad ng kotse sa highway. Sa halip, ang mismong kalawakan ang lumalaki at nagdadala sa mga galaksiya. Kung mas malayo ang dalawang galaksiya sa isa't isa, mas mabilis silang magkalayo. Ang pagkakatuklas na ito, na ginawa ni Edwin Hubble noong nineteen twenties, ay nagpakita na ang universo ay patuloy na lumalawak, at ang paglawak na ito ay nangyayari kahit saan, kahit hindi natin ito nararamdaman. Ang paglawak ng kalawakan ay hindi bumabagal, bagkus ay bumibilis pa. Naniniwala ang mga siyentipiko na ang pagbilis na ito ay sanhi ng isang misteryosong puwersa na tinatawag na dark energy. Ang dark energy ay bumubuo sa halos sixty-eight percent ng kalawakan at tila itinutulak nito palabas ang espasyo, dahilan para mas mabilis na magkalayo ang mga galaksiya kaysa sa normal. Kung magpapatuloy ang pagbilis na ito magpakailanman, ang mga galaksiya ay lalayo ng husto sa isa't isa na hindi na sila makapag-ugnayan. Gumagalaw na ang kalawakan sa loob ng thirteen point eight bilyong taon at magbabago pa ito sa darating na bilyon-bilyong taon. Kaya, ang daigdig, hindi lang umiikot sa sarili nitong aksis at umiikot sa araw, kundi naglalakbay din ito sa kalawakan sa mas komplikadong paraan. Ang araw, kasama ang buong solar system, ay umiikot sa gitna ng Milky Way galaxy sa Orion Arm. Ang Milky Way mismo ay bahagi ng local group of galaxies na magkaugnay dahil sa gravity. Ang local group ay patungo sa Virgo cluster, kahit na wala ito sa loob nito. Pareho silang kabilang sa mas malaking Laniakea supercluster. Ang supercluster na ito ay hinihila papunta sa Great Attractor, isang napakalakas na gravitational anomaly. Ang Great Attractor ay bahagi ng Shapley Supercluster, isa sa pinakamalaking kilalang kumpol ng mga galaxy. Bukod pa rito, ang Shapley Supercluster at ang mga kalapit na istruktura ay naiimpluwensyahan ng dipole repeller, isang rehiyon na may mababang density na tila nagtataboy ng mga galaxy. Ang dipole repeller, na nasa kabilang direksyon ng Great Attractor, ay nakakaapekto sa malawakang paggalaw ng mga cosmic structure. Dagdag pa sa mga lokal na paggalaw na ito, ang buong universo ay lumalawak dahil sa dark energy, dahilan para magkalayo ang mga malayong galaxy. Ang paggalaw ng daigdig sa kalawakan ay mas komplikado kaysa sa pag-ikot at pag-orbit lamang sa araw, dahil ito ay bahagi ng napakalawak at dinamiko na cosmic dance.
Alin sa mga galaw ng daigdig ang pinakanakagulat para sa iyo? Sa tingin mo ba ay may mga epekto ang mga galaw na ito na hindi pa natin lubos na naintindihan? Ipaalam sa amin ang inyong mga saloobin sa comment section. Salamat sa pagsama sa amin sa paglalakbay na ito sa kalawakan. I-like at i-share ang video, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang mga